So ayan guys, no. Ayan. Dami talagang tao dito guys. So uh, ayan, National Day kasi ngayon guys, no. So ang dami talaga nila. Ayan, meron pang uh, ice cream, oh. Bili ng ice cream guys. Ayan. So ayan guys, no. Ayan, may binibentang ice cream guys. So masarap yung ice cream siguro nila. <laughs> Mamaya bibili tayo. Ayan guys. Wow, ang gaganda naman ng mga motor nila guys. So tingnan niyo naman, oh. Oh. Ibang ganda. Ayan, tingnan mo naman yung mga sasakyan nila, oh. Pang biyahe-biyahe lang nila yan guys. Alright. Ayan guys. So siyempre, dito lang tayo sa labas guys, no. Ayan. Guys. Dami talagang tao. Ayan.
Dito po kami ngayon sa Saudi. Uh, kung saan po nakikita nyo na meron po sila ngayong bagong taon na ginaganap po nila bilang Piyestang Karsada. Uh, nga pala, i-share shoutout ko mga pamilya ko dyan, magulang ko, kapatid ko. Ito ang buhay ko dito, nakikita nyo naman, oh. Ayan kami, tatrabaho kami dito ng marangal.